Pinatunayan ng Golden State Warriors kung bakit sila ang magaling na team sa third quarter. Sa labang ito versus Spurs mga idol, tinusta ng Golden State Warriors si Wembanyama despite na ito'y nagkaroon ng thirty plus point performance. Marami kasi nag-ambag dito si Moses Moody nineteen points, Stephen Curry nagsimula ang uh, pag-init niya sa third quarter at nagtapos na mayroong forty-six points at limang three-pointer. Si Butler twenty-eight points. Ibinangko na nga si Kuminga mga idol at siya'y pinalitan ni Will Richard. Hindi kasi impressive yung kanyang uh, ipinakitang laro sa kanilang nagdaang laban kaya nararapat lamang po na siya'y palitan, especially itong si uh, Will Richard na maganda ang inilalaro sa mga nagdaang laban nila. Yan po mga idol ang trabaho ng isang head coach. Kinakailangan na gumawa siya ng mahirap na desisyon even though na kanilang inilagay na bilang permanent starting lineup itong si Kuminga, hindi pa rin yon magpapaligtas sa kanya kung sakaling mababa ang kanyang mga numerong naibibigay. Sa kanilang laban versus O K C ay tinambakan po sila, pero sa nangyari po sa Los Angeles Lakers ay lalong mas malaki po ang tambak ng O K C sa Lakers. Umabot po ng lagpas thirty puntos ang tambak nila. Hindi po nakayanan ni Luka Doncic, Reaves at yung mga reserba ng Lakers itong kalakasan ng O K C Thunder, especially kay Shai Gilgeous-Alexander. Kung nadepensahan lang nila itong si Shai ay malaki na sana ang ambag nun para sa kanilang opensa. Nilangaw po mga idol ang kanilang depensa, hindi po nila na-contain itong kalakasan ni Shai Gilgeous-Alexander. Sa kabilang banda ay baliktad po ang nangyari sapagkat si Luka ang nalimitahan ng O K C Thunder, nineteen points lamang po siya. Hindi pa naman ito katapusan mga idol para sa Los Angeles Lakers. Isa lang po itong rason kung bakit kailangan na talagang bumalik ni LeBron James sa kanila. Sa kabila ng nineteen points ni Klay coming off the bench, mayroon pang tatlong rebounds at anim na tres ay kinulang pa rin po ito para sa kanilang koponan para matalo ang Phoenix Suns. Talo po mga idol ang Dallas Mavericks, gayon pa man ay nagkaroon ng positibong laro itong si Klay, samantalang si Cooper Flagg naman ay sixteen points, six rebounds at six assists. Samantalang si Booker naman para sa Phoenix Suns, twenty-six points, three rebounds and nine assists. Kahit natalo itong Dallas Mavericks sa ngayon, maganda ang kanilang pakiramdam sapagkat for the first time sa kanilang mga home game ay wala na silang maririnig na Fire Nico sa kanilang home court. Inamin din naman ni P J Washington na nakakadistract talaga yung mga chanting na iyon ng mga fans ng Dallas patungkol kay Nico Harrison. Mas komportable pa silang maglaro sa kanilang mga road game kumpara sa kanilang bahay, sa kanilang home court mismo dahil sa kanilang mga naririnig. Masyadong toxic na raw ang kanilang kapaligiran kapag nasa Dallas Maverick itong si Nico Harrison. Kaya sa ngayon ay relax na relax na itong Dallas Mavericks.